Good morning, guys. Yan guys, oh. Nilagang ribs ng baboy. Yan. Re- Ito ang ating recipe for today. Para sa mga bata. Kasi pupunta dito yung anak ko, si Shane. Kaya naglaga ako ng ribs ng baboy with matching patatas and repolyo. Yan. Tapos maya magluto ako ng pansit maya para pagdating niya magkain na lang siya. Bago siya magbalik doon sa kanyang teritoryo. Yan guys, ribs ng baboy yan guys. Nilaga. Yan. Kunti lang yung ni- gilutoan kong kaldero para hindi gaano siya marami. Para maubos nila dalawa. Dalawa silang kain ito eh. Kasi ba- bawal sa akin to. Yubabs. Hmm, Luto ko lang para sa kanilang dalawa. Sa maliit na kaldero lang. Para maubos nila yung sabaw at saka yung ribs. Thank you guys. Shout out sa inyong lahat. Maraming salamat and good morning once again.